At gagawa ka ng isang dambana na mapagsusunugan ng kamanyan na kahoy na akasya iyong gagawin. Isang siko magkakaroon ng haba niyaon at isang siko ang luwang niyaon, parisukat na, at dalawang siko magkakaroon ng taas niyaon, ang mga anyong sungay niyaon ay kaputo din. At iyong babalutin ng taganas na ginto ang ibabaw niyaon, at ang mga tagiliran niyaon sa palibot, at ang mga sungay niyaon, at igagawa mo ng isang kornisang ginto sa palibot. At igagawa mo yaon ng dalawang argolyang ginto sa ilalim ng kornisa, sa dakong itaas ng dalawang tagiliran iyong gagawin, at magiging suotan ng mga pingga upang mabuhat. At ang iyong gagawin mga pingga ay kahoy na akasya, at iyong babalutin ng ginto, at iyong ilalagay sa harap ng kabin na nasa siping ng kaban ng patotoo, sa harap ng luklukan ng awa na nasa ibabaw ng kaban ng patotoo, na aking pakikipagtagpuan sa iyo. At magsusunog si Aaron sa ibabaw niyaon ng kamanyan na mababangong espisya. Tuwing umaga pagka kanyang inaayos ang mga ilawan, ay susunugin niya. At pagka sinisindihan ni Aaron ang mga ilawan sa hapon, ay kanyang susunugin, na isang kamanyan palagi sa harap ng Panginoon, sa buong panahon ng inyong mamalahi. Huwag kayong maghahandog ng ibang kamanyan sa ibabaw niyaon, o ng handog na susunugin, o ng handog na harina man, at huwag kayong magbubuhos ng inuming handog sa ibabaw niyaon. At si Aaron ay tutubos ng sala sa ibabaw ng mga anyong sungay ng dambana, minsan sa isang taon, kanyang tutubusin sa sala na minsan sa isang taon, ng dugo ng handog dahil sa kasalanan, sa buong panahon ng inyong mga lahi, kabanal-banalan na sa Panginoon.
At ang Panginoon ay nagsalita kay Moises na sinasabi.
Pagbilang mo sa mga anak ni Israel, ayon sa mga nabilang sa kanila ay magbibigay na ang bawat isa sa kanila ng katubusan ng kanyang kaluluwa sa Panginoon, pagka iyong binibilang sila, upang huwag magkaroon ng salot sa gitna nila pagka iyong binibilang sila. Ito ang kanilang ibibigay, bawat maranan sa kanila na nanggabibilang, kalahati ng isang siklo ayon sa siklo ng santuario. Ang isang siklo ay 20 gera, kalahating siklo na pinakahandog sa Panginoon. Bawat maraanan sa kanila na nangabibilang mula sa 20 taong gulang na patanda, ay magbibigay ng handog sa Panginoon. Ang mayaman ay hindi magbibigay ng higit, at ang dukha ay hindi magbibigay ng kulang sa kalahating siklo. Pagbibigay nila ng handog sa Panginoon, upang ipantubos sa inyong mga kaluluwa, at iyong kukunin sa mga anak ni Israel ang pantubos na salapi, at iyong bububulin sa paglilingkod sa tabernakulo ng kapisanan, na maging pinakaalaala sa mga anak ni Israel sa harap ng Panginoon, upang ipantubos sa inyong mga kaluluwa.
At ang Panginoon ay nagsalita kay Moises na sinasabi.
Gagawa ka rin ng isang hugasang tanso, at ang tuntungan ay tanso, upang paghugasan, at iyong ilalagay sa gitna ng tabernakulo ng kapisanan at ng dambana at iyong sisidlan ng tubig.
At si Aaron at ang kanyang mga anak ay maghuhugas doon ng kanilang mga paa. Pagka sila ay pumapasok sa tabernakulo ng kapisanan, ay maghuhugas sila ng tubig, upang sila'y huwag mamatay, o pagka sila'y lumalapit sa dambana ng mga siwa, upang magsunog ng handog na pinarahan sa apoy sa Panginoon. Gayon sila maghuhugas ng kanilang mga kamay at ng kanilang mga paa upang huwag silang mamatay, at magiging isang palatuntunan magpakailanman sa kanila, sa kanya at sa kanyang binhi, sa buong panahon ng kanilang mga lahi.
Bukod dito'y nagsalita ang Panginoon kay Moises na sinasabi.
Magdala ka rin ng mga pinakamagaling na espisya, ng tiganes na mira ay 500 siklo, at na mabangong kanela ay kalahati nito, 250, at na mabangong kalamo ay 250. At ng kasiya, 500, ayon sa siklo ng santuario, at ng langis ng oliva ay isang hin. At iyong gagawin banal na langis na pampahid, isang pabangong kinatha ng ayon sa katha ng manggagawa ng pabango, siya ang magiging banal na langis na pampahid. At iyong papahiran yaon ang tabernakulo ng kapisanan, at ang kaban ng patutuo. At ang dulang, at ang lahat ng mga kasangkapan yaon, at ang kandelero at ang mga kasangkapan yaon, at ang dambanang sooban. At ang dambana ng handog na susunugin sampo ng lahat ng mga kasangkapan, at ang hugasan at ang tungtungan. At pakabanalin mo upang maging mga kabanal-banalan, lahat ng makahipos sa mga yao'y magiging banal. At iyong papahiran ng langis si Aaron at ang kanyang mga anak, at iyong papagbabanalin sila upang sila'y manasiwa sa akin sa katungkulang saserdote. At iyong sasalitain sa mga anak ni Israel, na iyong sasabihin,
Ito'y magiging banal na langis na pampahid sa akin sa buong panahon ng iyong mga lahi. Sa laman ng tao ay huwag ninyong ibubuhos, ni huwag kayong gagawa ng gaya niyan sa pagkakatha, banal na at aariin ninyong banal. Sino mang kumatha ng gaya niyan, o sino mang gumamit niyan sa isang taga-ibang lupa, ay ihiwalay sa kanyang bayan.
At sinabi ng Panginoon kay Moises,
Magdala ka ng mababangong espisya, estak, at onicha, at galbano, mabangong espisya na may tiganes na kamangyan na magkakaisa ng timbang. At iyong gagawing kamangyan na isang pabangong ayon sa katha ng manggagawa ng pabango na tinimplahan ng asin na pulos at banal. At iyong didikdikin ang iba niyan ng durog na durog at ilalagay mo sa harap ng kaban ng patuko, sa loob ng tabernakulo ng kapisanan na aking pakikipagtagpuan sa iyo, aariin ninyong kabanal-banalan. At ang kamangyan na inyong gagawin, ayon sa pagkakatha niyan ay huwag ninyong gagawin para sa inyo, ariin mong banal sa Panginoon. Sino mang gumawa ng gaya niyan, upang amuyin ay ihihiwalay sa kanyang bayan.